Oo nga, ito, pakilabas ko. Katatapos lang ng press con. Tomorrow na. Tomorrow.
Sa ganun ay hindi po magkaroon ng pangamba na kukulangin ang pagkain o ang mga pangangailangan dito.
Unti-unti na raw po umalis yung mga turista dito sa Bohol. Ano pong inyong reaction dito?
Well, kung umaalis man sila, baka naman yan ang nakatakdang panahon or oras na pag-alis nila dito. Pero puno din naman ang mga eroplano na papasok dito, no? Kabahagi ang Malacanang, inutos na ng Pangulo na ang Malacanang ay tutulong sa Tourism Board, Tourism Council ng Bohol para paratingin sa mga turista na normal, no? Normal ang pagtuturismo dito sa Bohol at hindi po bukas ang airport, may pagkain at kung ano man ang inaasahan nila ay yan din ang makikita nila dito.
Secretary, nakikita po natin si DPWH Secretary Singson nandito.
Thank you.
At yan nga po ang naging pahayag ni DILG Secretary Mar Roxas at katatapos-tapos lamang po ng kanyang press conference dyan po sa Bohol. Makikita po natin na nandyan na po si DILG Secretary Mar Roxas sa Bohol mismo, gaya na rin po na inanunsyo kahapon ni Pangulong Noynoy Aquino. Kasama po niya dyan si Defense Secretary Voltaire Gazmin at gayon din po si DSWD Secretary Dinky Soliman. At syempre, kahapon din po ay inanunsyo na maging si Pangulong Noynoy Aquino ay pupunta rin sa mga apektadong lugar sa Bohol at sa Cebu para personal na alamin ang sitwasyon, personal na i-assess ang sitwasyon dyan sa mga apektadong lugar sa na tinamaan ng lindol at gayon din ay alamin ang kanilang mga pangangailangan nitong mga biktima. At gaya po ng sinabi ni Secretary Mar Roxas, hindi kukulangin ang pagkain at bibigyan din po nila o tutugunan nila ang mga pangangailangan ng mga biktima. Normal po ang turismo sa Bohol sa kabila po na nangyaring napakalaking pinsala dulot ng lindol kahapon at bukas din po ang airport para sa mga turista.